Sa kalagayan ng nagaganap na sunod-sunod na aksidente sa mga tren sa China, nagiging malinaw ang malubhang issue sa likod nito. Bakit nga ba nagkakaroon ng mga aksidente at tila naguguluhan ang sistema ng mga tren sa China? Hindi ba't ito ay isang mga pangunahing bahagi ng tagumpay ng bansa? Bakit tila matagumpay na tinatapakan ang mga problemang ito? Sa likod ng mga aksidente, mas matindi pala ang suliranin ng high-speed rail network ng China. At hindi lang ito tungkol sa pisikal na pagbagsak, kundi pati na rin sa aspeto ng ekonomiya ng China. Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Kung bago ka lang sa ating channel, kung gusto mo ang ganitong mga topic, ay inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel. At higit ka naming pinapasalamatan at magbibigay ito sa amin ng motivation na magpatuloy sa mga ganitong klaseng contents. May God bless you, kaibigan. Sa loob ng ilang mga taon, maraming mga tren sa lugar ng China at iba't ibang klase ang mga sinasakyan ng mga mamamayan doon. Na katulad sa Pilipinas, meron tayong L R T, M R T at P N R. Ang bansang China ay mas marami silang train network, ngunit lumalabas na ang high-speed rail network ng China ay napaligiran ng lubos na pagkakamali, hindi lamang sa tren kundi pati na rin sa iba't ibang infrastructure. Marami na aksidente at pagguho ng tulay ang nangyari sa bawat sulok ng China. Ang mga tulay at tren na ipinagmamalaki ng China sa mga dayuhan ay tila naging pagkakamali. At maniniwala ka, kaibigan, kapag nakita mo ang mga compilation ng mga aksidente sa tren at tulay na maaring hindi mo pa nakikita. At talaga namang nakakagulat ang mga ito. Atin itong tignan. Kung ating mapapansin, isa itong bagay napakahalaga na kailangang pag-usapan lalong higit sa mga tao na nanirahan sa China at para na rin sa mga O F Ws at mga dayuhan na pumupunta ng China dahil marami na ang mga nasawi dahil sa mga infrastruktura na gumuho sa China. Na ang ginagawa ng China ay kinukulong nila ang mga balita, tinatangkang takpan ang media na nag-uulat ng mga pangyayaring ito at sa halip na solusyonan ang problemang ito ay dinadala nila ang mga bulldozer at mga earth movers para ilibing ang mga sasakyan ng tren habang may tao pa sa loob upang matakpan lamang ang pagkakamaling ito sa China. At hindi ito isang biro. Makikita natin kung ano nga ba ang prioridad ng China.
Hindi nila prioridad ang buhay ng tao, kundi mas nakikita pa nila na mas mahalaga na maipakita sa buong mundo na sila ay malakas. Ang gasto sa operasyon ay halos pareho sa halaga ng investment, kaya wag na nating pag-usapan ang kita. Sa isang report ng isang Japanese forward at ng isang Chinese professor na si Zhao Jian sa Beijing Jiaotong University, marami sa mga linya ng high-speed rail network ng China ay hindi kumikita at hindi lang struggling ito para sa pagkita ng pera. Ngunit zero talaga ang kita nila sa bandang ito. Binanggit din niya na ang mga utang ng China Railway ay tatlong beses na mas malaki kaysa sa utang ng Evergrande, ang property juggernaut na nagdadala ng panganib sa ekonomiya ng China na ngayon ay bumabagsak na. Sa madaling salita, ang utang sa riles ay tatlong beses sa utang na iyon at halos isang trilyon dollar na ang utang ng China. Ngayon, be honest, hindi mo naiisip ang kalidad kapag narinig mo ang term na Made in China. Subalit ginugugol ng pamahalaan ng China ang bilyong dolyar para baguhin ang mga tingin ng kabataan sa kanilang mga tren. Gusto nilang mahalin nila ang tren na ito. Sa kabila ng kanilang pagmamahal, hindi lang ang tren kundi pati na rin ang mga pagkuha ng mga dayuhan ng mga non-Chinese para ito ay promote dahil ipinapakita nila na sila ay isang futuristic na bansa. Kaya nga may kasabihan na China is three thousand years in the future. Bakit kaya iniisip ng China na nakakagulat ang pagpapakita ng tren na dumadaan sa loob ng gusali? Imaginin mo ang pamumuhay sa loob ng gusali na iyon. Kaya mo ba na talaga namang napaka-weird mga kaibigan ng mga infrastructure na ginagawa ng China? Pwede naman itong iliko, bakit pa kaya nagpapastro ito sa loob ng isang building? Sa katunayan, hindi lang tren ang kanilang ginagawa, pati mga lawa at bundok ay kanilang ginagawa ng A I images. Kung ating mapapansin, ang mga A I na ito ay ginagamit ng China upang mapanlinlang ang mga kumakalat na mga photos sa social media na napakaganda ng China, di kalidad ang mga infrastruktura nito at talaga namang safe na tirhan ang China na hindi alam ng karamihan, gumagamit lamang sila ng mga A I o artificial intelligence na mga images para ito ay takpan ang katotohanan na bumabalot sa China. Ngunit salamat sa mga news outlet at ilang mga vloggers na nagbigay ng mga material patungkol sa katotohanan sa loob ng China. At hindi na talaga maganda ang kalagayan ng mga infrastruktura at mga tren sa lugar na ito. At matatawag nating ito ay isang palabas na napakaraming buhay ang nasa stake nito at bibigyan natin ito ng titulong The China Show.
Pangalawang Korinto twelve verse nine to ten. Ngunit sinabi ng Panginoon sa akin, sapat na sa iyo ang aking biyaya, dahil ang kapangyarihan ko'y nakikita sa iyong kahinaan. Kaya buong galak kong ipagmamalaki ang aking mga kahinaan nang sa ganun ay lagi kong maranasan ang kapangyarihan ni Kristo. Mga kaibigan, ipakita natin na tayo'y mahina. Huwag nating ipakita ang mga bagay na tila baga maganda lamang sa paningin ng tao. Ilabas natin kung ano ang ating mga kahinaan sa harapan ng ating Panginoong Diyos at tayo palalakasin niya. Aminin natin ang ating mga pagkakamali upang sa ganun tayo itatama niya. At higit sa lahat, aminin natin na tayo'y makasalanan upang tayo malinisan sa dugo ng ating Panginoong Jesucristo at makamtan natin ang tunay na kapayapaan at mamanahin natin ang buhay na walang hanggan. Kaibigan, purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo, sa inyo pong pagmamahal sa amin. Salamat sa inyo, Panginoon, dahil nakikita niyo ang totoong kami. Tulungan kami, Panginoon, na ihayag kung ano po ang aming mga pagkakamali upang kami po ay linisin po ninyo. Tanggapin niyo kami, Panginoon, bilang mga anak ninyo at salamat sa inyo pong grasya at walang sawang pagpapatawad sa aming mga kasalanan. Purihin ka, o aming Panginoong Diyos, at patuloy na alagaan ang mga bansa sa kabila, Panginoon, ng mga panlilinlang ng mga gobyerno. Tulungan kami, Panginoon, na maligtas sa mga kapahamakan, lalong higit ang mga kaibigan po namin sa China. Purihin ka, o aming Panginoong Diyos, at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen.